Karaniwan na natin ginagamit ang kemikal na asido sa iba't ibang bagay. Pero kahit kailan, hinding-hindi ito ginagamit sa balat o katawan ng tao. Paano kung ang nakalalasong likido ay ibuhos at isaboy sa'yo?
Ramdam na ramdam ko kung paano parang hinihila yung balat ko mula sa mukha ko at sa katawan ko.
Sa gitna ng malagim na karanasang ito, tuluyang nagbago ang buhay ng isang nilalang dahil sa kamandag ng asido.
Ako si Mico Banayo, twenty-five years old, estudyante ng B S I T. Nag-iisa akong lalaki sa aming pamilya. Sa aming tatlong magkakapatid, ako yung pinaka pinursige nila sa pag-aaral dahil nakitaan daw nila ako ng talino pagdating sa eskwelahan. Kaya simula nung nag-aral ako hanggang makatapos ako ng elementary at high school, lagi ako nag-uwi ng medalya sa amin at lagi akong honor student.
Pinaghuhusayan ng husto ng binata ang lahat ng pinapasukang trabaho. Pero hindi niya batid na sa likod ng pagtsatsaga, may isang taong hindi tanggap ang kaligayahang nararanasan niya. Bagamat nagagawa ni Mico na palakasin ang kanyang loob sa bawat araw na dumaraan, hindi naman niya magawang takasan ang realidad ng mapait na karanasan. Magdadalawang buwan na ang nakararaan nang sapitin ni Mico ang malagim na kapalaran. Bagamat hindi na nagbalik ang paningin sa isang mata, bakas naman na naghihilom na ang kanyang sunog na balat. Pero marami pang kailangan pagdaanan si Mico upang tuluyang magamot ang mga pinsala.
Physical po ang pinaka na-damage or naapektuhan sa, sa insidenteng ito. At sa kondisyon ko po ngayon, yung kaliwang mata ko raw po, meron na pong katarata at meron na rin daw pong glaucoma. Ang kanang mata ko naman po, ang nag-iisang mata na gumagana na sa akin pero malabo, ay hindi naman po nakakapikit ng maayos dahil kinain ng asido yung mga pilik mata ko. Kaya sa kasalukuyan po, ang ginagawa lang po sa akin ay mga lunas, gamot na pinapatak sa aking mata. Dahil kailangan ko pa pong maoperahan ng mahigit sa isang beses.
Ang labis naming hinangaan, malinaw pa rin ang mga plano at adhikain ni Mico at di rin nalason ang kanyang pagkatao.
Sa totoo lang po, wala pong nabago sa pangarap ko. Ang nabago lang po sa akin is yung nakikita sa akin ng mga tao ngayon, physical. Nabago po yung kakayahan ko gumamit ng mga bagay na makakatulong sa akin para makapagtrabaho ng maayos. Pero yun po ay tinitignan ko lang sa ngayon. Dahil alam ko naman na darating ang araw na kahit papano makaka-recover ako sa sinapit kong to. Balang araw, kung hindi man mailigtas yung kaliwang mata ko at kanang mata ko lang ang maayos, Naniniwala pa rin ako na magagawa ko pa rin yung dati kong kayang gawin.
Handa ka na ba sa mga ibubuhos naming regalo sa inyo ngayong araw? Alam namin ang malaking interes mo sa graphic design. At bilang isang information technology student, regalo namin ang pinakamahalagang armas mo.
Matutuloy ko pa rin yung gusto kong gawin sa buhay ko na makapag-graphic design.
Kami dito sa TESDA ay gagawaran ka namin ng itong Certificate of Commitment ng scholarship program ng kahit na anong uh, computer schools na gusto mong pasukan na accredited ng TESDA. Kung kinakailangan pa kaming uh, tumulong sa paghanap ng trabaho, pwede mo kaming tawagan. At ako mismo, ako na mismo makakasiguro sa iyo na kasama mo ako sa iyong uh, pagtupad ng iyong pangarap.
Itong series ng mga check-up, pati ang mga gamot na magpapakondisyon sa mata ni Mico bago ang operasyon, sinasagot na rin ng ating mga kaibigan. Isa sa aspetong tinutukan namin ay ang emotional trauma na natamo ni Mico sa insidente. Ito ang nagtulak sa amin na ipakilala si Mico sa isang kaibigan na maaari niyang makonsulta.
In spite of everything, young as he is, dynamic, smart, intelligent, good-looking, nangyari ito, suddenly the world became the total of opposite, di ba? And yet, nandoon, there's tiny spark of hope. Yan tiny spark of hope ni Mico ang gagamitin natin para maka, dahan-dahan makaahon siya. Dahan-dahan siya makarecover. It's so simple. If you don't know pain, how will you know there's hope?